muna siya ang sa so front ng actually front ba o likod sa castle basta muna niya siya ahhh uh... baktes ato sulod <laughs> uh, this castle is uh, 700 years old already um, located in uh, Turku, Finland um, yung king before king ng Sweden Sweden sa una di rin nagpuyo hmm. Ote, Bibian nakaari na dyan castle o na o turun lina Ubu Slot Turku Castle. So, di pwede yung bike, di pwede yung iro. Uh, ha, sulod ta. Sa sulod na ni siya, mo ni siyang parang basta ambot na. <laughs> um, nasulod pa kong ko pero di siya pwede makasulod kay bawal daw, may wala pa'y uras. unyak pa, ang abre. Sayo ra kaayo ko. Hello Philippines, mabuhay. Mura kag buag diri ga video videos sa akong kagalingon. Um At last naka na jud ko dire. Autumn na dire kaya medyo cold na. Ah. ko sa bus. Um Miss na nako kamo, Ti Vivian, Ti Belen. Um, Grace, Nanix, I love you, si Nanix, miss you, um, si Ron, I love you, si She, uh, love you, miss you, basta kamutan lang diha, I miss you, I love you, miss ko na rin si Mama, si Papa, si Auntie Girl, bisan per sa ako, si Kuya Jing, bisan per mika mag-away, Kuya Jojo, bisan per mika mag <laughs> si Kurt Carl, araw ka mabuti, I love you all, Mama, Papa, I miss you so much, I love you, take care, isa pa bago ko makalimot <laughs> um uh, bugno kayo dire hapit na ang snow ah magisto na dire hapit na um uh, wala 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 to bye bye Tuod, kay Christian kay Ruena kay Mitch hello i love you blast Chloe i love you mission